Pakto lang na tapos, pogi so man na ako. Kung honey may love so sweet. Honey may love so sweet. Oy, gipos yun tanan mga sako sa ite. Kay bilangon ta na, 30 man ang nagamit tanan-tanan din sa variety na. 30 city dito sa carrots, orange. Bale, 67 tanan. Ito na lang ko lang, be. 50 man to ka 100 na lang kape, no? Masa na ito, ma? 190. Ah, dili. 100. Kuan mag-30 ang 100. Ito si, ito si, no? Ah, dili. 187. Dili, eh. 67 man, 183. 嗯。Mm. Mm.